Tanggalin mo yan, tanggalin mo, tanggalin mo na. Sige na. Ha? Sige na, sige na, tanggalin mo. Oo, hindi. Ay, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Sige na. 3 taon na wala si Yorme, 3 taon din yan, nagpasasa.
Yun, nahirati.
Hinahasa nila yung ano, ginahasa nila itong kalye. Kala nila pag-aari nila ito. Oo. Clear nyo na yan. Huwag kayo magalo, pare. Huwag kayo magalo. Oo, huwag kayo magalo dyan. Ano ba yan, oh? Yung pan natin, truck. Pati yan, oh. Kampanya yan, oh. Yan, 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 yan. Tanggalin mo yan, tanggalin mo, tanggalin mo na. Sige na.
Sige na, tanggalin mo.
Ha? Sige na, sige na, tanggalin mo. Oo, hindi. Ay, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Sige na. Sige na, sige na. Sa truck, paluwag doon. Pati yung pag-almusal, pwede ka ron. Brad, huwag ka dyan magano. Huwag ka dyan magalo. Ha? Illegal ano yan? Construction, ha? Kahit sa bagay, huwag sa aming barangay. Huwag, ha? Tanggalin nyo na yan, pare. Tanggalin nyo na. Tanggalin nyo na. Tanggalin nyo na yan. Babalik lang nila yan, eh. Babalik lang nila. Ito na, ganun na po. Huwag kayo dyan maglaba, ha? Hindi po labahan yan. Hindi labahan, ha? O, kami nakikiusap sa inyo. Huwag na, ah, tapos na yung 3 taon. Bago na uli, bago na. Ayusin na uli natin ang Maynila, linisin natin. Huwag nang ganyan. Sige na, oh. Papakinabangan nyo pa yan. Kukunin namin lahat yan. Sige. Lagay nyo lahat doon, lagay nyo lahat. Nay, huwag na po rito, ha. Huwag na rito sa kalye. Opo. Huwag na rito sa kalye, Nay, ha. Nakikiusap kami sa inyo. Bago, bago na po, bago na.
Bago ng trabaho.
Uy, tulungan niyo, uy! Nakatunga nga lang. Dapat nila, mama, nakatunga nga lang. Oo, tulong. Tayo nandito para magtrabaho, magtulong-tulong, ha? Magtulong-tulungan na natin. Oo. Sampan nyo na. Kung may truck dyan, sampan nyo na. Ayan, oh. Ayan, oh. Pare, pare. Dali mo nga rito yan, dali mo rito. Sampan nyo na. Oo. Babalik lang nila yan. Sige na, sige na. Sampan nyo na yan. Oo. Babalik lang nila yan. Tayo rin, mahirapan tayo dyan.
Tulungan nyo, tulungan nyo. Para mabilis tayo. Brad, huwag na kayo maglalagay dito, ha? Ha? Huwag na kayo maglalagay, ha? Bawal na rito, eh. Ha? Oh. Eh, nasanay sila. Tatlong taon, nasanay na naman sila, eh. O, ngayon, linis na. Paglinisin natin. Ha? O kasama natin yung mga, kasama natin ang mga tayo sa engineering department, headed by City Engineer Armando Andres. O kasama natin yung aking hepe na si Engineer Alejandro Yambao. At ang mga kasama natin dito, Hawkers, DPS, MTPB, MDR, MRD, oh yun, basta.
MDRRMO.
Tulong-tulong para. Hindi na, hindi na. Wala naman na yan eh. Eh, tignan mo naman, oh. Pinagsasaan na naman nila yung kalsada. Diba? O, linisin na natin, magbago na. Ha? Hanggat maaari, pakiusapan natin yung tao. O, pag hindi na pakiusapan, o, tsaka tayo gumawa ng aksyon. Siyempre, yung pakiusap natin, may limitasyon, ha?
Boss. Uy! Boss Rafi, Ocampo, syempre.
Ito, engineer, kukunin po natin lahat yan. Basta, kailangan malinis po natin lahat. O, si Engineer Lerma ng District 6.
Uy. Sais.
Ay. O, sige, tapon. Tulungan nyo, tulungan nyo. Pare, huwag na rito ha, huwag nyo na ibabalik yan ha. Kukunin ko yan. O, ayos ba, boy tato? Ah, dami mo daming ipis, oh. O, ilan? Siguro 3 taon din yan, ano? 3 taon na din yan. Yan. 3 taon na sila dyan. 3 taon na rin yan. O ngayon, malilinis na pare. Di ba? Parang gusto nyo, hintayin nyo pa kami maglinis eh, no? Sampan nyo na lang doon, oh.
Sama-sama tayo.
May usapan yata dyan. Nakiusap yata kayo.
Inabot sa'yo eh. Alam mo.
Daddy.
Yan naghahawak ng mga walis eh. Guys, lagi nyo nililinis itong lugar nyo, ha?
Lagi nga ang
Ano mo, araw-araw to, ganito. Lagi nyo nilinisin para maging malinis po tayo. Mahirap na nga tayo. Eh, marumi pa. Ha?
Dito, halos wala nang
Pwede? Okay. Tama? Tama, pre? Sige, tutulungan namin kayo maglinis ngayon.
Tanggal, patanggal mo. Tanggalin niyo na ito. Ate, patanggal itong mga ano mo. Kunin niyo na yung ano, kunin niyo.
Kunin ko na.
Yung ano lang nila. Yung lutuan, tatanggal niyo.
Tatanggalin ko na lang.
Hindi, kami na po. Sige, pasok niyo na po yung ano. Oo, pasok niyo na po. Ito, kunin niyo ito mga to. Kunin niyo yan.
Ayan, yung mga yan, no? Please. Pwede. Ito, katulad. Pare, katulad nito. Kanino to, Brad? Sige. Tao po.
Ano kayang simbolo nito?
Ano?
Hey! Pati mga bato. Bago nyo may balik. Yan o, yan, kunin nyo na yan. Drum, yung drum. Lahat yan, kunin nyo, eh. Lahat yan, oo, kunin nyo na yan.
Isang taon na nagtitiis yung mga taong bayan na masikip tong lugar ninyo. Ito. Paano mo tayo, Chief?
Pare, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Huwag nyo para sa kayo lang ang magano. Diba, kung pwede kayo tabi, tabi nyo. Tignan nyo, oh. Nagkakata, ah? Sa truck, maluwag. Lagay natin. Oo, eh, bigay nyo naman sa tao. Huwag naman ganyan. Kaka-traffic-traffic dito eh. Asap ko na kayo. Okay, para maparating ko rin. Oo, eh ako rin nagtatrabaho eh, ha. Pakiusapan lang tayo. Ha? Pwede, ito pare, pwede mo naman ipatong ko yun dyan. Para lumuwag ng konti. Ha? Ganun lang, para lumuwag lang ito kalye. At sikip eh.
Kaya dito na tayo.
Masikip na nga eh.
Diyan, dito raw, dyan. Ikaw ba engineer dito? DPWH? Ng DPWH?
Pwede naman boss, di ba?
Ah.
Pwede naman ipatong nila doon, oh.
Hindi, yan na. Nagsabi na, nag-promise na sila.
Ayan ha, nag-promise kayo ha. Oh, cross my heart.
Kaya, babalikan ni, ano yan, General.
Cross my heart ha. Oh, sige.
Post to die.
Promise daw eh.
Pa-clear mo nga yan, pare.
Oh, di tayo. Yan, kunin mo na. Wag lang yung ano, wag lang yung tinda ha. Wala tayong kukunin tinda ha. Yung i-clear lang natin. Oh, ha? Boss, kayo may may-ari? Oo, huwag din ang lalagay dito ha.
Oo, dyan lang yan.
Oo, para pati yung kumakain dyan ha.
Oo.
Oh, sige, tama.
Kasi dito man pagkita, di ba?
Tama, tama. Ayos.
Mapaya tayo sa mano. Magkano dito? Gano'n lang, lalay lang. Ha?
Sige, sige, ha.
Saan lang? Ha?
Basta ito.
Oo, ako bahala dyan.
Sige. Ito bahala. Sige ako.
Tayo.
Ano ka dyan?
Asan yung ano? Ito, oh. Ha?
Kunin niyo na po tayo, malayo pa, nakita niyo na kami.
Oo.
Hindi kasi tinutulungan po nila eh.
Ito, yung lona, tanggalin niyo ito, lona.
Kunin niyo na, habang malayo pa. Kung wala malapit sa akin, hindi kayo pagkakarga.
Grabe, oh.
Pati naman oh, parang hindi naman kami nakikipaglaro sa inyo eh.
Linisin na natin yung meron. Wala mapatungan. Kailangan, malinis ko.
Ayun, cutter, oh.
Yung 3 buwan na fully post wine, kailangan malinis.
Ayun, cutter, dapat ko, pogi.
Wala man patungan.
Ate, ate, nakikiusap po kami sa inyo ha. Huwag niyo na pong ilalagay po uli dito. Hanggat maaari, dyan na lang. Ha? Oo, eh, ang kalye para sa tao, hindi pang sarili lamang ha. Ako nakikiusap po sa inyo. Pagka naulit dito, eh, pati ang mga ano nyo, kukunin namin ha. Pakiusap lang po, tanggalin niyo po yan. At saka, tanggalin lahat, tanggalin. Pati ito. Pati ito. Ha? Kasi pag hindi natin tinanggal yan, ibabalik eh. Ngayon, hindi na nila malalagyan yan, pwede naman sila dyan maghanap buhay. Huwag lang makaperwisyo ng tao. Ha? O, sige. Maayos na usapan po yan, mami, ha? Tanggalin nyo, tanggalin. Lahat ng ano, tanggalin.
Problema kasi mo, lagi malayo.
Ito bang clearing na to simula ngayon, ine-expect na to sa mga
Ano, ano?
Itong clearing na to, itong massive, i-expect na rin ba ito sa susunod?
Oo, tuloy-tuloy ito. At saka, meron susunod to yung mga secondary lane, saka yung mga barabarangay. Pero yung mga barabarangay, pakiusapan muna natin. Hanggat maaari, papakiusapan natin yan. Diba? Ayoko naman na yung manggiba na manggiba eh. Mas maganda yung pakiusapan muna natin. O, diba? O, tapos, saka natin, pagka hindi nila ginawa, yung pakiusap ko, Eh, may limitasyon yun. Di ba? Yun naman ang sabi ni boss eh, ni Yorme. Pakiusapan natin, gat mapapakiusapan, pakiusapan natin ng tao. Oh.
Jen, bilang matagal nang kasama si Boss Y, si Yorme, gaano sa tingin mo gaano kaseryoso si Yorme sa paglilinis ng kalsada?
Ah, seryoso to. Eh, kaya nga ako nandito na eh, di ba? Pinalabas na nga si Heneral Sukat eh.
Ang pagbabalik.
Oh. Yan. Ibig sabihin, seryoso. Ha?
Make Manila great again.
Tulungan nyo na ito, oh. Tulungan nyo. Tanggalin natin ito lahat. Yung mga, yung sasabihin eh. Kalakal, oh, negosyo. Hindi mo, oh. Hindi na nila tinatanggal, oh, naglulumot na, bumabaho, di ba? Kung 3 taon nawala si Yorme, 3 taon din yan, nagpasasa.
Yun, nahirati.
Hinahasa nila yung ano, hinahasa nila itong kalye. Kala nila, pag-aari nila ito. Pare, tanggalin nyo na yan. Tanggalin nyo, tanggalin nyo. Hindi makita yung bangketa eh. Hindi makita yung bangketa. Gusto ko makita yung bangketa. Pag hindi ko nakikita yung bangketa, parang nahihilo ko eh.
Namiss mo rin, boss? Boss, namiss mo rin yung bangketa, boss?
Oo. Hindi, sa totoo lang ha.
Naitago, brad eh.
Delikado eh, kalye to eh. Yung bangketa, pag dumaan dito yan, masagi. Yung tinayong ano doon, yung tinayong barangay hall na fourth
Barangay.
Ay.
story. Ha?
Yung ilang milyon yun, no? 19?
19 million, 19 million. Hindi, para mabanggit ko lang.
Barangay 313.
313, oo.
Oo. Hindi ko malaman, paano yung banat nila kay VP Sara.
Oh.
Kung banata nila eh, di ba? Yung mga squad ko, banata nila.
Ayan.
Overprice, overprice. Oh. Eh bakit ngayon? Kong, imbestiga mo yung sarili mo.
Yun.
19 million yun. Ayun, oh, durog. Di ba? Hindi na kayo naawa sa tao. Kayo nagpapalamig, yung mga chairman, yung chairman doon ha. Chairman, kagawad, SK, basta yung nandun. Nagpapalamig kayo. Yung nasa likod, nahihirapan yung mga estudyante.
Yun.
Nagpapaypay. Init na init.
Natatakpan.
Kayo, lamig na lamig. Hindi pa kayo manigas, mga indot.
Jen, anong breed yon?
Diba?
Anong breed ng aso?
Ha?
Anong breed?
Pitbull.
Pig.
Diba? Diba ang tapang niyo sa quadcom eh, diba? Kung batikusin niyo yung, oo.
Oo. Pati si BP si Sara, titira.
Kala niyo wala kayong bayad putik. O ngayon, tignan mo. Yung ginawa niyo, tama ba yon?
Yan.
Walang building permit, walang DPWH. Diba? Tinayo niyo sa kalsada.
Mas pera ng?
2 metro. 2 metro, tinayo niyo, 4 story.
Out.
Ang titigas ng mukha nyo, uy.
Ay, alam ko na to si Jen. Ganito to, ganito to.
Ha?
Ganyan yan, ako.
Di ba kawawa eh, di ba? Nandun, ginigiba na ngayon yun. Nandun kami sa core story. Tuwan-tuwa yung mga bata. Mahahanginan na sila. Ngayon eh, sila lang eh. Alam mo pag lumindol doon, baka mamaya madamay pa yung eskwelahan. O, di ba?
Kasi masyado makitid yan eh.
Oo. Ginawa nyo lang ng pagkakaperahan. Kailangan ko kumita. Di baling nasa kalye. Wala sa inyo, kayo ang batas. Hindi nyo man lang binigyan ng importansya kung ano mangyayari doon sa mga batang nasa likod.
Ah. Ano pakiramdam ng mga bata?
O yan, magandang umaga ulit sa inyo. Nanggigigil kasi ako eh.